<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. So, Yong K, Bagyong Oyong. At syempre, nandito na, na naman tayo sa Hinaguan. Maki-update naman tayo. Itong araw na to is update eighty-nine. Day nine, <clears throat> day eighty-nine na po tayo. At syempre mga mamshi, di ba, malapit na yung anniversary ng ating Hinaguan Nature Farm. At um, madami na po naggastos si Brenda dito sa tiles niya. At uh, syempre, yan po mga sako na nagastos, mga simyento. At ngayon mga mamshi, walang katapusan yung ating trabaho dito sa Hinaguan. Kasi, may mga, kasi nga, um, ngayong August eight, ay makita-kits tayo sa August eight kung saan po gaganapin ang ating first ever and ever and ever and ever ang anniversary ng Hinaguan Farm ni Brenda. So yun ha, aminin muna natin, Hinaguan means ay pinagpaguran. Yun po yung um, um, meaning ng Hinaguan. Pinagpaguran po ito na ma-achieve ng ating isang content creators at ang isang uh, ultimate media success dito sa uh, lugar kung saan po uh, nakatira po si Brenda sa Jasaan, Solana, Purok Dos. Purok Dos, o, di ba? Alam ko na, di ba? So ngayon mga mamsi, o, di ba? Walang katapusan yung paghahakot ng mga um, adhesive. Adhesive to, di ba?
Mm.
Yung adhesive natin, naghahakot pa yung ano natin, yung B B, B B boy natin. At syempre may mga semento pa po tayong um, inaano, um, uh, binibili kasi nga walang katapusan din tong trabaho kasi um, yung ano natin, yung trabaho natin dito sa Hinaguan ay walang katapusan na pagtatrabaho kasi malapit na yung uh, malapit na yung ano natin, yung anniversary, first anniversary na gaganapin sa Hinaguan Nature Park. So ngayon mga mamsi, bukas mo ay makita-kita makita makita-kits tayo bukas sa uh, Surigao kung makasama ako. Pero hindi ko alam kung makasama ako kasi um nagalit, nagalit, nagalit kasi si Brenda sa akin kasi nga after kong umalis dito, bumalik kasi um, hindi, hindi man ako nakabalik. So kanina pa ako nakabalik kasi nga may inuna akong um, ano ni Papa, yung bangka kasi ni Papa is kailangan ko mun, kailangan ko daw um, makuha yung kanyang um, insurance doon. So kailangan kong um, ipa ano sa barangay muna at pupunta ko ng D M M, basta ano yung mga meaning ng M M. So yun na nga yun. So ngayon pa ako nakapunta. Pero dalawang araw lang naman ako hindi nakapunta dito. Pero after ng dalawang araw, tsaka ako pumunta dito. So ito naman yung tayo mga mamsi, di ba? Ito naman naman tayo mga mamsi. So last day, last week po, or last day po yun, Ay nagtatanim kami ng mga Carabao grass at Bermuda. Excuse me, Bermuda. Ayan po yung Bermuda natin. Ayan po yung Carabao grass. Para punong-puno to dito lahat kasi. At syempre mga mamsi, dito tayo mga mamsi, o kung saan po ang ating ganap everyday. Ang ating ganap for everyday is kung saan po ang pinagawa or pinaayos ni Brenda na maging maganda at maging success ang kanyang Hinaguan Farm. Kasi may function hall na tayo, may ano na din, pool area tayo sa harap ng function hall. So ito mga mama, si baba muna tayo. Dito tayo. Halika dito, baby boy, baby girl, baby boy. So pwede itong apakan, di pa?
Humok na.
Ha?
Humok.
O, so dito tayo mga ma'am. So dito tayo ha. So dito, dito tayo, din ka na. So dito tayo guys. Ah, ito yung area dito is um, malapit na siya matapos. Siguro matapos to hindi bukas. Di, ano ngayon? Mga Friday tapos na to dito. Dito lang na area. Pero dyan naman hindi pa pwede. Ay, hindi pa yan matapos dyan. Siguro mga Sabado tapos na to lahat. Dito lang na area tapos na to lahat. Pero continue pa yung um, pag, pag, pa, pagpaayos ng ating um, mga kuryente sa mga gilid-gilid kasi hindi pa talaga siya tapos. So kailangan muna natin tapos. So hopefully ay matapos na to bago ang eight. Ang August eight. Pero alam ko, hindi pa siya tapos sa August eight, di ba? Hindi pa siya matapos mo uno. Pero mag, magpapatuloy pa rin yung ating trabaho. So good luck sa iyo, Brenda. Good luck sa iyong um, anniversary sa Hinaguan this coming August eight. So ayan guys. So si Mama Sita at si uh, yung kanyang asawa ay uh, continue pa naman yung trabaho ngayon. So good luck sa kanila, good luck sa family Tagaraw at sa blessings na gagawin. So good luck sa inyo mga ma'am. So dito naman tayo guys. Mm-mm. Dito naman tayo. Pero dito naman mga mami, nakita naman natin may pula. Yan po yung may pula at ito yung ito yung ano ng ng kuryente nila. So uh, lalagyan man yan ng ano tiles diyan. So dito po ay yan po ang ating daluyan ng ating kuryente. May wire po dito. So ito naman ay um, siguro may may ilalagay pa dito na ano na mga kailangang lagyan uh, wire ata. Pero may, may mga wire na po ito sa loob ha. Pero wala pa pong ano kuryente ito. O di ba? Siguro uh, sa sa ang pagkakaalam ko, sabi nga ni Madam is um ano to dito um pagkatapos ng trabaho dito siguro pag pag mas masimulan na tong na tong ano dito yung pool niya ay ano niya dito yung tiles niya dito, siguro continue pa rin after ang trabaho sa Um, anniversary ng Hinaguan. Diba? So ano yan lang mga mga so good luck lang sa ila, good luck lang sa um, trabaho ni Brenda. Doon naman sa ilog ay ay sa sapa ay nag-ano na po yung nagbabakho po sila diyan kasi anong anong trabaho niya? Nag nag Oo, nakakwari sila diyan kasi diyan po sa gitna ng sapa ay diyan po ay pwede na kayong pwede na yung dumaan yung mga bisita natin at yung mga nagbumotor ay may sasakyan pwede na silang dadaan diyan at para makaiwas tayo sa sakuna like sa baha or flood ganun kasi dati kasi nung nagpa-flood kasi dito um medyo okay na siya.
Nagkwari.
So may mga bridge bridge na diyan, may mga bridge bridge na diyan na gagawin para iwas sakuna ang mga kababayan nating taga Solana or taga sa anong, anong, anong lugar yan. So, yun na nga yan, mga mamshi. So, in-explain ko na lahat. So, good luck sa inyo. Thank you, Biboy Goy, sa kanyang um, pag, um, pag-video at sana uh, pagpalaan ka pa ng Diyos, Bibi Goy. Sana magtagal pa kayo ni Scarlett, ha? <laughs> May ganon. May ganon. So, ayun lang yung mga mamshi. So, good luck sa atin. At dito muna ako natutulog mamaya kasi baka, baka makasama ako sa Surigao. So, thank you guys and God bless. Bye! <laughs> Hi guys! Ngayon, uh, kasama natin si Bibi Goy, ay nag-iisang bugoy. <laughs> Bugoy ng Solana. Si Bibi Goy. Bakit wala? Saan ba? Ah, tatanungin natin siya kung saan ba si Bibi Girl, di ba? Hi, Bibi Goy! Ay ba si Bibi Goy, guys? Oh. So, nasaan ba si Bibi Girl?
Hello. Nag, ano sa bahay?
Ha?
Nandun sa bahay.
Ay, Bibi Girl, yung yung pangit na.
Ah, nandun, nandun, na, nandyan.
<laughs> Joke lang. Yung maganda, yung ano mo kanina, kalaro-laro mo kanina. Di ba siya, siya, siya si Bibi Girl?
Nandyan kanina. Hmm?
Si Bibi Girl.
Nan, nandun, nagpa, nagpa ano sa buhok.
Hindi niya kasi, hindi niya kasi alam yung salitang tao.
Oh.
Ah. Ah! So, ang meaning nun, sabi ko sa kanya, saan ba si baby girl? Sabi niya, nali, nagpaku, nagpakulay daw. Tapos ngayon, tinuro niya, andun daw sa tubigan. Nag, nagbanlaw ng tubig, di ba? <laughs> Bye guys! Thank you so much. Thank you, Bibi Goy. At, at si ano, Bibi Girl. Ay, nag, apa si Bibi Girl, di ba?
Bye-bye.
Bye guys. Ayan na, ready ready na sila. Ayan. Mag, baka ka na-close ma. Ay, oo nga kasi ano.
Maaga naman ako, boss.
So, oh, bukas close ka.
Hindi, oy!
Ay, hindi. <laughs> Akala ko close ka bukas. Hmm. Ano niluto ni Paloma?
Boss.
Ano niluto mo, Day? Ayan yung aming dinner for today.
Sotanghon.
Ayan ang ating um, ulam. Um, tawag dito, paksiw ni um, ni Paloma. Wala, na, na, ka diri ugma. Oh, dili, dili, ha?
Dili ko maguli ugma. Dili ko maguli ugma.
Dili ka maguli.
Dili ko maguli, mag-duty pa ko buntag.
Kasi oras ka maguli.
Alas singko.
Ah, oh, dili ta ugma.
Di lagi ta ano na si madam kay ipa lim, ipa limpyo ko ni madam sa kantin.
So dito lang kami bukas, guys. Mm-mm. Kantin na siya.
Hmm?
Mag ano siya sa kantin.
Nada ko say.
Na? At syempre guys, sotanghon yung aming um ulamin today. Diba? Ang sarap. Bakit lagyan ng ano, ng
Mm, like butangan daw gamay.
sino yun?
Bating.
Ah, para pait-pait.
Basin. Ano ko katry mo god?
Bagay. Ayan na guys. So, prepare muna ang lahat.
Kalamunggay pa gyud.
Ha?
Sa kalamunggay.
Magluto pa ka guys?
Ay, sagulan og kalamunggay.
Para may sobra ba?
Ano sabi?
Marami tayong ulo. Ay, ako na nga.